Ayan, nandito po tayo sa Norzagaray, Bulacan. Okay, ano yung mga bundok. So, bumisita po kami after halos tatlong buwan na.
Paalala ito.
No?
Bali na pala yan, kaya pala.
Nasira na nila. Sira-sira na nga talaga. Sige, tali mo. Sasara namin yung gate. Kaya masukal na. At saan ba ilalagay ni Daddy yung sasakyan? Puro puno ng saging. Sinira na nila eh, no?
Nabayaan na nila. Ganyan.
So, let's go. Ah. <clears throat> Pati yung hardin nila, Kuya Jaime, hinayaan na. So, maglalakad kami from here papunta sa bundok, ah, kubo. Ayan yung ilog, may tubig. Kasi nag-uulan. Walang tao.
Oo.
Ay, oo nga. Parang giba-gibaers na yung ano. Madamo na kasi sa taas. Obradi, obradi. Ayan ang aking kapatid. Ayan ang aking nanay at pamangkin. Ayun sila tatay sa unahan. Maaga kami umalis for something.
Ah, pinitas na nila yung mga ano, mga sitaw na nakaraan.
Uy, ba, okra. Okra niya.
Ngayon naman okra. Yan oh.
Ang lalaki ng okra eh.
Sarap niyan laga, sawsaw sa bagoong with sili at kalamansi.
Ah, I forgot the okra sa bahay. Ano ba naman yan? Paano kayo mag-nagdala ng okra?
Good morning, sunshine. Ayan. Sumisilip na po si Haring Araw. Hajo si Ingko ito. Kama, asi dyan umoy man.
Hmm.
Kaano ko ito fiyak ito?
Ha?
Kaana.
Ay, wala ka tao sa
Ayan mga kubo. Meron na kami isang kubong nadaanan.
yung dalawa mag-asawa?
Kamamait.
Ano na? Ano? Okay na po.
Si Pinapokaw.
Kasi nalagyan ng tubig. Sinisipon din itong bata, no?
Opo. Mait yun kasi siya ng chayos. Na po. Maoy hitubo no, no ka.
Medyo maano itong bata sa tuloy.
So yan, paahon po tayo.
Ano?
<clears throat>
Ang sinibit ka eh.
Ayan. Isa pang kubo. Hingal na. Hingal na. Uy.
Mauna ka na paganda sa taas.
Bakit ganyan lakad ni Mama?
Hmm?
Pakipot kembot-kembot.
Ang ganda ng panahon.
Ito kasi maganda tignan.
Yung ating kalangitan ay color blue.
Kembot-kembot ang puwet. Maganda.
Ayan na lang mga natirang talong.
Naglinis sila.
Talong. Ah, naglinis sila dyan.
Habol ka si mama mo. Kembot puwet din.
Tapos doon, papaya. Daming bunga. Ang daming bunga ng mga papaya dito. Kaso walang hinog. Gusto ko yung ano lang eh. Nilalagyan ng suka. Kaso wala eh. Dito naman, ang tanim nila dito ay puro papaya din. May ah, para mga bonsai. Malalaki. Malalaki ng mga papaya dyan. <clears throat> Nagpunta sila, naglinis sila ng mga papaya. Ayun, may hinog doon. Oh.
Medyo dilaw-dilaw na. Diba, ang daming papaya, oh. Uy, ang dami. Piyon, natatahan siya. Ayan, siya ito man. Kachi tong kacha ko yan, apa aja. Kape, piyo man.
Oo.
Abo, oh, nafukoy, abo siya anan siyo.
Siyempre, awit yung mga ay pa hinatong ni pinalata.
Kama, kama il-ilan takal siya, kama lengon, chun, in continue man. Hachi na maano siya kubo siya. Tinitingnan ni mother yung ano, mga papaya. <clears throat> Ayan, si Haring Araw. Sana wag umulan para makapaglinis si tatay ng mga haba-haba.
Whole bani.
<laughs> Maaga kami kasi baka umulan, makapaglinis. Ayun.
Ako nga, di pa nga, dito lang ako. Hindi pa ako nakaka... Kasi dumating kami dito gabi.
Ah, ilakad-lakad yung ano, may mga aso. Ayun, punta kayo dun, oh. May ilog dun.
Saan ko yan? Yang sa baba na yan. Pamangkin ko yan.
Ato bang
Hanchi pa siya nga, anak, tigtikan mo, cuman manok mo ka, ano ka,
hindi alam mo ba, hindi, hindi.
Ha?
Alam mo ba hindi sila ay ingay?
Nait, isin ko. Apain ko. Naku, may isda na pain ko. Ayan, it's so masukal. Ito po ay kalsada before.
Ay, ito, wala.
Ngayon po, one way na lang.
Ito yung mga one piso, ah, kasi may ano, ayan oh, may tinik. Yung mga ito, tinik yan. Mm-hmm.
Wala na. Si Isis, oh. Tatambay pa dun. <clears throat>
Ay, ay, aw.
Diba?
Meron yan.
Yung dinadaanan natin. Yung nga, mas maganda pa nga doon na lang tayo dumadaan.
Tinik ang
Nililinis ni Daddy. Kaysa dito, achichijugoy. <clears throat> Oh, wala na. Ibig sabihin, hindi na dito dumadaan yung mga tao sa taas.
Hmm.
Sa ano na sila dumadaan? Sa taas na, ganun.
Saan?
Parang hindi na sila dumadaan dito kasi kung dito sila nadaan, yung mga motor,
Oo.
ma-epet-epet ito. Hmm. It's too masukal na mga kaibigan. Ayun si tatay nag, ano, nagpuputol na doon ng damo para may madaanan. Ay! <coughs>
Amin, kailangan ko ng init.
Tayo makahiya. Ah, nilinis ni Daddy yung kapiranggot dyan. Kasi delicates.
Ang tulay malupa.
Kasi unti na lang yung lupa dyan. Baka mamaya eh. Ano ka?
Na-arte man. Eh, ibang yung kamay ko. Pag ano mo sa dibdib yung kamay mo at maraming sunog sa paligid.
Eh ano mo, iipit mo sa dibdib mo. I-cross mo, cross.
Yan. Ano yung ginagawa ko sa dibdib mo? Wala na sunog. Sige na nga, mga amis na yung una.
Ay, mabuti na lang dala ang grass cutter. Ayan, stop muna kami.
Naiihi ako. Ba't ganyan? Ay, ihi na tayo.
Ay, ihi mo itong isa.
Wala bang nakatingin? Eh, tatakpan ka namin. Hindi, I mean, hindi naman tayo nakikita.